Hindi kailangan ng katawan natin ng artificial na asukal. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Ang totoo sa artificial na asukal ay gusto lang natin ng satisfaction. Nasasarapan lang tayo, hinahanap-hanap lang ng katawan natin. Bukod sa energy na naibibigay sa atin ito, na hindi naman pangmatagalan, basura ito, ayaw na ayaw nito ng katawan. Kung merong asukal na kailangan ng katawan natin, yan ang natural na asukal na galing sa mga prutas at hindi sa mga asukal na artificial o ginawa ng tao. Ibig sabihin, hindi ito alam ng katawan kung papaano gamitin ng tama. Kaya ang resulta, sumusobra-sobra ito sa katawan natin at nagkakaroon ng masamang epekto. Bukod sa hinahanap-hanap natin ang masasarap at matatamis, kaya lagi tayong kain ng kain, nagdudulot ito ng masamang epekto sa katawan natin. Dahil ang sobra-sobra sa asukal sa katawan, makakadevelop tayo ng body fats. Kaya tayo nagtatabaan dahil sa too much sugar, too much carbohydrates na nakukuha natin sa tinapay, kanin, pasta, lason yan. Kaya anong gagawin ng katawan? Imbis malason siya, ikino-convert niya into body fats. Sobrang asukal sa brain ng mga adults, ito yung risk factor ng dementia o Alzheimer's disease. Nagsusobra ito dahil hindi alam na i-manage ng katawan kung ano yung gagawin. Kaya iyan na yung negative effect sa brain ng mga adults. Sobra ang asukal pag pumunta sa mata, dito na nadidevelop yung glaucoma dahil lumalapot yung dugo natin. Hirap na ang blood circulation dahil ang mata natin, isa yan sa merong maliliit na daluyan ng dugo. So ano mangyayari? Kakapusin ng blood flow ang ating mata at ayan na yung isang epekto, glaucoma. Sobrang asukal sa mga bata. Bukod sa hindi mo na mapakain ng tamang pagkain o mga gulay at prutas na tama, ang resulta nito yung pagkakaroon ng A D H D. Kaya akala mo, kengko yung mga anak mo hindi matali, ayaw magpirme sa isang tabi kasi nga super active. Yan ang resulta ng sobrang asukal. Sobrang asukal, ito rin yung number one cause kung bakit nasisira yung mga ngipin natin. Cavities build up. Alam naman natin, di ba, yung mga bata pag mga mahihilig sa candy, madaling masira yung ngipin kahit matatanda. So, hindi talaga natin kailangan ang mga artificial sugar, lalo na pag sobra-sobra.
Sobrang asukal ang hihilig sa masasarap, matatamis. Kaya hindi ka na makatulog. Eh na, nadidevelop mo na yung insomnia. Sobrang asukal nakikita sa balat. Pag ang dami nating asukal sa katawan natin, makikita sa balat mo, parang ang tanda na ng, ng mga balat natin. Pag tayo'y sobra-sobra sa asukal. Sobrang asukal sa dugo. Dito na lumalabas yung sakit na diabetes. Nadidevelop na ang diabetes, especially type two, kapag sobra-sobra na yung asukal natin sa dugo. Sobrang asukal sa ating buong katawan. Dito na nabubuhay ang cancer. Cancer cells, gustong-gusto po niyan. Kainin yung mga refined sugar o artificial na asukal na gawa ng tao. Kung merong kailangang asukal ang ating katawan, ito yung natural na asukal na galing sa sariwang prutas, na ito mismo yung binigay sa atin ng Panginoon. At hindi yung asukal na artificial lang, kaya hindi naiintindihan or hindi alam kung ano ang dapat gawin ng katawan. Kaya nga sobra-sobra, hindi mailabas ng katawan. Hindi katulad ng natural na asukal, kapag sobra yan, kilala yan ng katawan, alam ilabas. So dapat po mag-focus tayo sa natural na asukal at kalimutan natin ang mga artificial na asukal dahil wala itong ibang naibibigay sa atin kundi satisfaction lang. At hindi ito kailangan ng katawan natin, bagkus nakakasama pa. Kapag sobra-sobra ang asukal sa ating katawan at na-develop na natin ang mga kondisyon or mga sakit, alam po yan linisin ang katawan natin. Kailangan lang natin ang total detoxification, tamang lifestyle, cleansing diet, intermittent fasting, at full fasting. Pwedeng-pwede po yan nating ituro sa ating health coaching membership. Hanggang sa susunod. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, Daily healthy lifestyle na tama. Tamang diet. Unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.